Mag-aral ka lang mabuti. Huwag mo isipin na wala kang kaibigan. Ito mo bukas, first time ko ulit na balik ng school, syempre may panibagong kaibigan na naman.
Tama yun.
Maniwala ka na dadating ang araw na hindi ka naiiyak dahil sa mga pinagdadaanan mo. Maiiyak ka dahil tinupad na ni God yung mga dasal mo. At ngayong araw nga ay muli naming binalikan ni Diday si Cassandra para nga iabot sa kanya yung pinangako ko para sa pag-aaral niya at sa mga kapatid niya. Pero bago nga po ang lahat, ipapakita ko po muna sa inyo kung paano ko nga personal na inabot ang ating munting blessing sa ating lucky sharer at ating solid followers na maswerteng mabibigyan ng Hari Appliance.
Hello po!
Ang ganda mo pa pala, lalo sa personal. Ang ganda ni Niday!
Hello po!
Ang ganda ni Niday! Ang ganda mo naman, Day!
Sige pa po. Bababa po ako.
Nai-starstruck ako. Ay, pwede tayo magpa-picture? Problema.
Hindi kami din. Eto po.
Ay, wow, ma'am. Thank you po. Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Napakasarap lang sa pakiramdam na yung simpleng kabutihan mo sa kapwa ay siyang magpapangiti sa kanila.
Ano na?
Kasi ako na
May uniform na.
ayun, isang palda, isang ano, binigay lang din niya sa kanya nung pinsan niya.
Kahit luma o bago man nga ang uniform na isusuot ni Cassandra, masaya siya na ipinakita nga sa akin ito dahil alam ko na sobrang excited na din siya na makabalik sa pag-aaral.
Excited ka na ba bukas?
Po.
Kinakabahan ka? Bakit ka kinakabahan? Bakit iniisip mo ba yung dating nangyari?
Opo.
Hindi na yan mangyayari. Kung ano man yung marinig mo, hayaan mo na lang sila. Pag talagang may nangyayari na na hindi maganda, magsabi ka na lang sa teacher mo. Tapos ako, pumunta ako dito sa'yo kasi di ba pinangako ko sa'yo, sabi ko sa'yo na bili ka ng gamit mo, pati yung sa mga kapatid mo. Ilan nga kayo mag-aaral ngayon?
Lima po.
Bibigay ko sa'yo yung pinangako ko sa'yo, ha? One, two, three, four, five. O, five thousand yan, ate. <laughs> Ah, bibili ka ng gamit mo, pati gamit ng mga kapatid mo, ha?
Opo.
<laughs>
Pag-aral ka na ulit.
Opo.
At dito nga ay masaya at maluha-luhang tinanggap ni Cassandra ang ating munting blessing para sa kanya at sa mga kapatid niya. At talagang masayang masaya nga si Cassandra dahil hindi lang siya ang magkakaroon ng mga bagong gamit, pati na din syempre ang mga kapatid niya. At si Diday naman nga ay may magandang payo na ibinigay kay Cassandra.
Mag-aral ka lang mabuti. Tapos, huwag mo isipin na wala kang kaibigan.
Mm.
Lagi mo itatak sa isip mo na magkakaroon ka.
Mm, tama yun.
Ito mo bukas, first time ko ulit na bumalik ng school, syempre mga dati ko klase, wala na kami, hindi kami magkakasama. Syempre may panibagong kaibigan na naman.
Tulad niya, si Bungis ni. <laughs>
At masaya ako na matapang at masaya nang naibabahagi ni Diday ngayon yung mga hirap na napagdaanan ni Diday noon na nalagpasan niya na ngayon. Dahil pinatunayan at pinakita nga ni Diday na kaya niyang bumangon muli. And good news po dahil may bago na naman akong na-discover na isa nga sa magagandang product ng Wise Cleaner na pwede niyong pagkakitaan. At syempre, mamimili nga ako ng maswerteng mabibigyan ng ating blessing. Basta umabot ka lang sa videong ito, nag-like ka, nag-share at nag-follow sa Bacha T V. At mag-comment ka na din kung saang lugar umabot ang videong ito. At ang una nga ay lagyan ng fourteen liters na tubig ang timba. Sundin lang ang sukat ng tubig dahil lalabnaw ang mixture pag kulang o sobra sa tubig.
Sunod
Sunod na ibuhos nga ang S A A forty-five Bubble Booster at ang foaming agent.
at
Pagkatapos, isunod ibuhos ang surfactant. Gupitin lang ng maliit sa dulo at ibuhos ito paikot sa tubig.
ibabad
Ibabad lang ito ng twenty minutes bago haluin ng mabuti. Siguraduhin lang na tunaw lahat ng ingredients.
at
Pagkatapos nga ng twenty minutes ay i-shake at ibuhos ang Premix one Bottle at haluin ito ng mabuti.
at
Ang nilalaman nga ng Premix one Bottle ay ang kanyang scent, keratin agent, water softener with antibac, foam booster, pigment powder at moisturizer.
at
Pagkatapos nga ibuhos naman ng Premix two Bottle at haluin ng mabuti.
at
Ang nilalaman nga ng Premix two Bottle ay ang kanyang degreasing agent, stain remover, pantanggal ng sebo o kaya mantsa.
at
Ang sumunod nga ay unti-unting ibuhos ang thickener habang hinahalo ito ng sobrang bagal lang hanggang sa maubos at matunaw ito.
at
Pag siguradong tunaw na, takpan lang at ipahinga ito ng twenty-four hours.
at
Pagkatapos nga ng twenty-four hours na resting period, maaari na itong isalin sa mga bote ang inyong nagawang liquid detergent.
and
Yes, as easy as one, two, three, meron ka ng D I Y liquid detergent ng Wise Cleaner.
and
Take note dahil ang Wise Cleaner lang naman ang top brand, number one D I Y dito sa atin sa Pilipinas.
and
Yun lang po at God bless!
yun.